Bumiyahe ng Bataan para masilayan ang Five Fingers kung tawagin, malabatong pader at magagandang rock formation, at ang puti at pinong buhangin sa Lucky Beach na dinadayo sa Mariveles, Bataan. Tara ka JuanTrip, samahan nyo kami sa biyaheng Bataan, balikan. Halos hindi makatulog pa may ganitong biyahe, kaya maaga tayo umalis sa Caloocan. At dito na rin tayo nagpagas ng full tank kay Gulat, three point eight liters, katumbas ng two hundred fifteen pesos, abot na to hanggang Bataan. Dito na kami nagkita sa may Dunkin Malabon. After ilang linggo na walang biyahe, ito na si Gulat, ready na. Hanggang sa dumating ang mga kasama natin. Ito yung Freedconn F X Intercom na halos pare-pareho kaming ginagamit dahil ang tagal malubat at mas alerto kami sa mga dadaanan. Dito na rin sa may Shell Bocaue, inaantay ang mga ibang kasama. Dito mabilis lang ang pairing pag naka-Freedconn Intercom ka. Yung ilaw nating nabili sa online shop, ganyan kalakas ka JuanTrip. Tamang pigaan at kwentuhan para sa ligtas at masayang biyahe. At ito yung hindi nating inaasahang mga aksidente. Halos bago pa lang ang mga pangyayari. Truck na sumadsad sa poste at yung kotse na sobrang yupi sa harapan na sana safe yung driver at mga sakay nito. Kaya bago bumiyahe, magdasal at mag-ingat at kung di kaya, itabi at magpahinga. Kaya ingat lagi ka JuanTrip. Ito yung kanto pakanan papuntang Olongapo. Dire-diretso nyo lang ang kalsadang ito na kung saan may parting lugar sa Bataan na may kanya-kanyang speed limit ang mga bawat sasakyan. Kaya takbong banayad lang tayo dahil matitikitan ka nang di mo alam. Comment nga kayo ka JuanTrip kung nakadaan kayo dito. Magandang pagsikat ng araw ang bumungad sa amin dito sa bayan ng Pilar, dito sa Bataan. Maganda ang daan dito ka JuanTrip, kaya ang gulong natin mas maganda ang kapit. Dahil nakaduro tires tayo ng tubeless type para pang long ride. Gawang Thailand at may tiwala tayo sa ginagamit nating gulong. Dito sa malayok na palayan, tanaw na rin ang malaking cross ng Mount Samat na dadaanan natin pagbalik.
Ang bagal kasi ni James eh.
Bagal mo, pre.
Dahil sa bumagal na takbuhan, nag-almusal muna kami at nagkape. Pansit, samahan mo ng lumpia at kape. Bubusog ka na ka JuanTrip. At may isa tayong kaibigan na humabol sa biyaheng Bataan.
Parang tingin ko si Chili sumunod eh. Tingnan natin kung si Chili yung sumunod. Chili, ikaw ba yun? Chili?
Dito sa I Love Mariveles, marami nakaukit na lugar na pwede niyong puntahan. Sina Rudy, Dude, Richard, James at Chili, makakasama nating pupuntahan ang Five Fingers dito sa Mariveles, Bataan. Ang sarap talaga magmotor, lalo na sa mga lugar na una pa nating mapupuntahan. Nagtanong sa mga lokal dahil mali ang tinuro sa mapa. Kaya pagbalak niyong pumunta, ipin nyo lang sa mapa, four to five fingers dahil dyan kayo sasakay ng bangka.
Kasi five fingers ang baba nun eh.
Five fingers talaga?
Opo.
Ah, parang dito na pas iikot doon sa kabila.
Oo, kaya pag nagbangka, ikot kayo ron.
Tanggal ang pagod pag nasa destinasyon ka na. Nagmerienda muna at nagbaon ng tubig dahil mainit ang panahon. Mga larong pambata, nasa probinsya mo na lang makikita. Nakaka-excite na may halong kaba pag sumakay ng bangka ka JuanTrip. Kaya sulitin natin ang biyahe na to.
Kuya, iwan na kaya ata eh. So ngayon, pupunta na natin yung Five Fingers. So, goods yung weather natin, goods yung panahon. Let's go.
Sana matuloy na din ang plano nyong year-end ride ka JuanTrip. Mga kaibigang iisa ang gusto, kaya natutuloy ang mga plano. Tanaw ang kabundukan at klase-klaseng rock formation sa dagat. Mapapaisip ka na lang talaga sa mga ganitong klase ng bato na parang pader kung paano ito nabuo. Ito ay tinatawag na Five Fingers dahil ang mga cobs ay mukhang limang mga daliri. Kapag tiningnan gamit ang isang drone sa hangin ay talaga namang nakaka-interest puntahan. Famous spot dito sa Mariveles, Bataan. Mas magandang puntahan tuwing ber months dahil kulay berde ang mga kabundukan. Sobrang ganda ng lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo ding pumunta dito.
Sulit dito. Grabe. Ito na yung parang may lagoon. Ayan. Ito na yung parang may lagoon. Ayan, sobrang linaw. Tapos pwede kayong tumalon dyan. Pwede naman, pero pag hindi kaya, sa baba na lang kayo. Ay, mga isda pa oh. Ayun oh. So ito na yung part sa Five Fingers. Yan. So di ko alam kung pang ilang fingers to.
Sobrang ganda ng lugar ka JuanTrip na talagang mabubusog ang mga mata mo sa ganda ng tanawin. Ito yung tipong lugar na sarap sulitin, kaya kung pupunta kayo dito, mag-iwan ng respeto at aalagaan ang lugar para sa mga susunod na bisita.
So ito lang yung napansin ko dito sa mismong Five Fingers. May mga basura na kalat. Siguro sa mga turista or pumupunta dito, nag-iiwan sila ng kalat. Ayan. Sa loob ng parang kuweba doon, tumutunog. Next time yung mga pupunta rito, dapat yung mga basura natin, dati natin di. Bakit tinawag itong Five Fingers, sir?
Um, pag titignan nyo po sa mapa, sir, parang limang kamay po siya.
Limang kamay.
Naging dalawa na lang.
O, dalawa na lang.
Opo.
Asan yung tatlo?
May, may flat track dito po sa kabila, tapos bat cave. Kaso hindi na po siya pwede puntahan ngayon kasi private.
Private property. Dati public pa, ano yan, ngayon private na.
Opo. Da- Opo, dalawa na lang.
Ang dalawa na lang pwede puntahan. Tapos yung pinakalas yung beach na white beach.
Opo.
So yun, alam nyo na. Five fingers na yung dalawa na lang.
Two fingers na lang siya, pre.
Oo.
Pwede kayong tumalon dito, gaya ng ginawa ko na mababa lang, gaya ng mga kasama natin na laging nasa mababa kahit mataas na ang narating. Pagkatapos maligo, babiyahe pa ulit ng thirty minutes para marating ang Lucky Beach. Madadaanan mo ang malaking planta na to. Comment nga kayo ka JuanTrip kung anong tawag nito. Malaking cargo vessel na nakatingala na lang tayo sa sobrang laki nito. Hanggang sa marating natin ang Lucky Beach na kahit sa malayo pa lang, kita mo na ang pino at puting buhangin nito.
Grabe. Sulit dito, mga JuanTrip. Sobrang pino ng buhangin, napakasulit.
Meron palang ganito sa Bataan na hindi alam ng iba, pero ngayon nandito na tayo. Sulitin nyo na habang may pagkakataon dahil lahat ng to ay hiram lang. Maraming cottages at pwede kayong mag-overnight dito. Enjoyin mo ang buhay kung anong meron ka ngayon dahil ang problema andyan lang yan. Ang oras lilipas pero hindi na babalik ang mga bagay na nasayang. Pinagsaluhan at tanghalian dahil walang naabotang isda kaya ito muna. Konting kwentuhan pagkatapos kumain at nagpahinga. Dapat ready din ang bulsa pag ganitong galaan. Pero okay lang kung gumastos ka dahil ang pera kikitain pa.
Pero ang ganitong hilig natin, babaunin kasama ang mga kaibigan natin. Pangalawang gas natin pa uwi, two hundred forty pesos, kaya ang total, four hundred fifty-five pesos sa buong biyahe na to. Bago magtakip silim, dumaan kami sa Mount Samat dito sa Pilar, Bataan. Higit na kilala ito bilang dambana ng kagitingan. Itinayo ito upang alalahanin ang magigiting ng mga sundalong Pilipino at Amerikano laban sa mga hukbo ng mga Hapones noong World War Two. Hindi tayo umabot dahil hanggang alas kwatro lang ng hapon bukas nito.
JuanTrip, andito tayo ngayon sa Mount Samat National Shrine. So hindi tayo umabot kasi hanggang alas kwatro lang yung open dito.
Nakapunta na tayo dito noon, pero babalik tayo sa pangalawang pagkakataon hanggang sa magpaalam na tayo sa mga kaibigan natin. At hanggang dito na lang yung video natin, ka-JuanTrip. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na biyahe natin. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?